Magandang araw sa inyo. Tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng oatmeal honey face mask para gumanda ang ating balat at para gumanda din tayo. Ano po? Ang mga sangkap nito, tinadtad na oatmeal, 1/4 cup. Ihalo ang 3 kutsara ng honey at 2 kutsara ng mainit na tubig. So, gagawa tayo ng parang paste, ganito po yan. Itong oatmeal ay ginagamit 2,000 years ago na bilang pampaganda kasi may taglay itong polysaccharides na siyang magre-repair ng inyong balat. May taglay din itong protein na siyang magmo-moisturize sa inyong balat at may taglay itong saponin siyang maglilinis at magtatanggal ng mga dead skin cells sa ibabaw ng ating balat. So kapag nakagawa na kayo ng paste, ilalagay niyo ito sa inyong noo, pisngi, ilong, baba, lalo na kung meron kayong dry skin, yung parang may eczema. At may bagay din ito sa pimples kasi nga, itong honey ay may taglay naman na antibacterial at anti-inflammatory properties. So panatilihin ang inyong oatmeal honey face mask sa loob ng 10 to 20 minutes hanggang sa matuyo. Kapag 20 minutes na, kumuha na tayo ng tubig at babanlawan natin. Babanlawan natin. Yan. Pagkabanlaw ninyo, mapapansin nyo talagang kuminis ang inyong muka. Yan. Kasi nakakapagpakinis siya talaga ng muka, nakakapagpaganda ng ating kutis. Ito magagawa ninyo sa murang paraan at kung kayo ay very busy, hindi nyo na po kailangang lumabas ng bahay para makapag-facial at makapagpaganda. So, gawin nyo ito once or twice a week. Sigurado, gaganda po kayo. Maraming salamat po.